Iyak ang China sa balitang ito. Hindi na nila mauuto ang Pilipinas dahil mismong Senado na ang nag-anunsyong pinabubuwag na ang mga infrastructure agreement ng Pilipinas at ng China. Yes, hindi na itutuloy ang mga proyektong popondohan sana ng China. Hindi pa malinaw kung dahil ba to sa issue sa West Philippine Sea. Pero napakalaking good news nito sa ating bansa dahil hindi naman talaga dapat pagkatiwalaan ang mga Chinese. Sa totoo pa dyan, ika sa pag-aaral ni Senator Gatchalian, halos wala naman daw kakwenta-kwenta ang China sa ekonomiya ng ating bansa. Kaya maganda lang na itigil na lahat ng agreement sa kanilang bansa.
Also our research and also from news reports that none of the China-funded projects are actually pushing through, or a lot of them are either delayed or a lot of them have financing issues, meaning interest rates issues. Japan, primarily Japan, funding institutions have long history in funding the Philippines, and they have successfully funded many projects in our country. So we have very good relationship with them. So in other words, we can increase the amounts that we are drawing from these institutions. But then again, going back to the China loans and the China ODAs, we don't have much experience with them. And therefore, a lot of these projects are actually delayed. And again, the bottom line is it's much more expensive compared to the other ODAs.
Hindi pa talaga malinaw kung dahil ba to sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Pero kung gusto anyang matuloy pa ang mga proyektong katulong ang China, erespeto anya ng China ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea at ipakita nilang katiwa-tiwala sila. Pero tingin ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro, mukhang malabo nang mangyari na may mabuo pang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at ng China.
Itong lahat na ito, yung swarming, yung illegal activities nila doon, yung pagharang, ay plano ito ng China talaga na sakupin ang buong South China Sea na ating dapat tutulan. Maliwanag po, hindi tayo nakikipagdigmaan sa China. Pinoproteksyonan lang natin ang atin sa ilalim ng international law. At bawal nila pong sakupin ito at iba pong mga teritoryo na kanilang kiniklaim na taliwas po sa lahat ng norms ng international law.
Hindi tutol ang Pilipinas sa pakikipagkaibigan, ika ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero kung puro kabastusan lang ang gagawin ng China, mas mabuting sa ibang bansa na lang tayo makipagkasundo at hindi na sa China.
Government under the president has said that we are taking this seriously because this is an affront To our territorial integrity, and it is a ridiculous assertion of international law or a revision of international law to suit their expansionist and security engagements. Tuloy-tuloy po ang mga proseso na nandyan na po ang mga joint exercises, joint sales, at pag-uusapan po namin dito sa defense establishment ang pag-iigting ng multilateral cooperation on freedom of navigation and sovereignty operations natin dito sa West Philippine Sea.
Kayo, pabor ba kayong bitawan na ng Pilipinas ang lahat ng kasunduan nito laban sa China? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.